Hello guys! Good afternoon! Ayan, welcome po sa ating uh, YouTube channel at sa ating pong Facebook page. Sa mga naka-update guys sa ating pong uh, mga naka-subscribe po sa ating YouTube channel, suportahan nyo rin po ang aking Facebook page. So same lang po yung pangalan, uh, Manilyn Lamadrid. At ang aking Facebook page po ay Manilyn Lamadrid din. Uh, ngayon po guys, uh, gagawa tayo guys ng uh, uh, content na payo, okay? So, papayuhan ko kayo guys na mga natumataya ng jueteng. Ayan. So, ayun na nga guys. Uh, magbibigay po tayo ng mga tips, idea, or yung mga uh, payo, kumbaga. So, sa mga tumataya guys ng mga jueteng, ah, kahit pa po sabihin natin na hindi na tayo tumaya ng jueteng, tataya at tataya pa rin tayo. Kasi po yun na talaga yung kinasanayan natin. Uh, minsan nga, di ba, merong dumaan na kobrador, sasabihin natin, ah, ano, pahinga, mga one month, mga ganun. Or uh, next year na, mga ganyan. <laughs> So, ganun din ako eh, pag mayroong uh, dumadaan na nagpapataya, sabi ko, ayoko na magtaya kasi nga, hindi ka naman pinapatama or wala rin naman, di ba? Parang hindi rin naman nababawi yung mga tinataya natin. So, kapag tayo po guys, uh, uh, tumataya, talagang minsan lahat ng barya, hanggat mayroong barya, is tataya natin yan. Minsan pa nga guys, kapag uh, medyo ginagana-ganahan tayong tumaya, is tumataya tayo ng malaki. Ganun. So, ganito lang po yun guys. Kapag halimbawa po kayo ay tataya, kung halimbawa po uh, meron kayong isang uh, sumad sumador na hinihingaan ng sumada. Halimbawa guys, ako yung taga-sumada ninyo. Ayan. Kasi marami po guys mga katulad ko na mga nagsusumada rin. Makikita niyo, nakikita ko rin yan sa mga uh, sa mga vlog or sa mga Facebook page na hindi lang naman talaga ako guys, malalaki pa yung mga bahay nila. Siguro nga sila is kumikita na, no? So ako kasi guys, hindi pa. So, ang payo ko lang nga kasi guys, halimbawa kung ako po yung taga-sumada ninyo, sa akin lang kayo mag-focus. So, yun po. Tapos kung halimbawa doon din kayo humingi ng sumada sa iba, so doon din po kayo mag-focus. Hindi po ako guys nagsasabi na uh, wag na kayong tumingin sa iba. Ang ibig ko lang sabihin guys, para hindi kayo malito. Okay? So yun po kasi inaano ko, hindi kayo malito. Nakakalito kasi siya guys kapag marami kayong hinihingian na halimbawa hindi po nagtugma yung hinihingan ninyo ng numero. Halimbawa, naghingi kayo sa akin, tas meron kayong hiningian. Bali, tatlo yung hiningian mo ng sumada, tas hindi nagtugma-tugma guys. Tas lahat mo yung tinayaan, tatayaan mo, siyempre, tatayaan mo yung sumada ko, tatayaan mo yung sumada nila. So, marami po kayong tatayaan. So, mas lalo kayong matatalo. Tapos, minsan guys, yung iba naman, pag bumibigay ng numbers, di ba, napakarami, uh, hanggang anim na numbers or hanggang pito, mga, mga ganon. So, meron naman po guys, kapag code, uh, hanggang tatlo na numbers. So, kapag halimbawa naman guys, ganon, uh, pinapatayaan sa inyo, di ba, kadalasan seven days or three days yung iba. Sa akin naman, uh, three days yung pinakamatagal. Hindi ako nagpapaalaga ng up to seven days. Tapos, ang sinasabi ko po guys sa kanila, kapag halimbawa po gusto po ninyong alagaan na hanggang seven days, is wala naman po yun problema. Para, pero dapat, yung sumada ko lang po yung aalagaan ninyo. Or di kaya yung sumada lang nila yung aalagaan ninyo para hindi kayo malito sa tatayaan ninyo guys. Okay? Kasi guys, kapag halimbawa marami kayong hinihingian or marami kayong uh, uh, pinapanood or nalito na kayo. So, tapos, halimbawa guys, uh, tama yung naisumada niya, nagsakto, nagswak doon sa uh, hinihingi mo. Siyempre sasabihin mo sa sarili mo, ah, mas magaling to. Tapos sa susunod, hindi ka na niya pinatama, sasabihin, ay, hindi pala magaling. May mga ganong guys na mga pangyayari. So, dapat, uh, sa focus lang kayo sa isang, uh, ano lang, sumador lang. Para hindi kayo guys, uh, makwin, ano, ma, ma, ano tawag dito? Mahirapan para kayo ay manalo. So, kasi ako guys, nung nagsisimula ako magsumada, kasi hindi pa naman ako marunong, meron din naman ako guys tinatanungan. Pero, uh, isang beses lang po yung tinatanong ko lang po sa uh, sarili ko na, uh, ano kaya yung, uh, ano kaya yung uh, paraan para manalo. Tapos, ano kaya yung ginagawa ng mga nag, nananalo, kasi nga po, uh, hindi ako nananalo, 'di ba? Meron talagang mula simula ng tumaya hanggang siguro mga twenty years nang hindi nananalo. So, meron pong ganun. Uh, meron naman po na higit pang uh, twenty mahigit ang uh, na hindi nananalo. So, mga ganun guys. Kasi ako talaga, matagal din akong hindi nananalo. Pero once na natuto ako magsumada, uh, walang buwan na hindi ka naman talaga mananalo. Kasi nga po, marunong kang magsumada. Pero hindi, hindi guys, uh, dahilan na marunong ka magsumada is uh, napakagaling mo na pong magsumada, is araw-araw po kayong mananalo. Hindi po, kasi hindi naman kayo guys na manghuhula. Hindi naman kami manghuhula. Dapat, uh, nasa ano lang, kasi yung numero nga, may bawat sa isang numero is mayroong uh, sumada. Sa isang numero hanggang lima or apat na uh, numero yung lumalabas. Diba? Kapag halimbawa guys, nag-update ako ng S T L ng Muntinlupa or di kaya ng Bulacan, halimbawa ganun. So, nandun yung sumada ko. Tapos sinabi ko na three days ang taya. So, three days nyo po siyang tatayaan. Tapos, meron kasi guys na naghihingi sa akin ng sumada. Binigay ko siya ng umaga. Tapos, nung tanghali, humihingi siya ng bago. So, doon ako pikon. Pikon ako guys kasi wala kang tiwala sa sumada ko. So, ganun po yung lagi ko nararamdaman. Wala kang tiwala sa sumada ko. Nagbigay ako ng sumada ng umaga, gusto mo agad palitan? So, dapat po hindi ganun. Huwag mo pong palitan kasi kabibigay ko lang po ng numero na yon. Kasi nga po, wala pong uh, perfecto nagsusumada na pag nagsumada ka ngayong umaga, lalabas at lalabas na yon. Hindi po ganun. Meron pong chance na may, may Uh, lalabas siya kaagad. Or di naman kaya guys, minsan ika-dalawang araw or mamayang gabi pa siyang ilabas. So kapag binitawan mo yan, magsisisi ka. Kasi ang gusto mo bago-bago yung uh, hihingiin mong sumada. So dapat uh, mag-focus ka muna doon sa binigay na sumada para hindi kayo malito. So ganun po yung uh, ipapayo ko sa inyo guys, no. Huwag pong pabago-bago ng sumada. Kasi nga po sa akin lagi po yung nangyayari. Kasi ako, syempre once na nagsusumada, minsan naiiwanan ko yung huli kong sumada. So nangyayari po, hindi ko na rin siya namatamaan. Kasi nga po, nagbago rin ako, di ba? So sa tulad ninyo na humingi lang ng kayo ng sumada at di naman kayo nagsusumada, matatamaan ninyo guys kasi aalagaan talaga ninyo yung uh, numero. Ayun. So halimbawa, uh, yung binigay natin numero is tatlo lang naman. So alagaan nyo po yung tatlo na yun. Or kung halimbawa guys, dalawa lang yung numero na binigay ko, so alagaan nyo. Kung kaya nyo siyang alagaan ng seven days, so pwede naman. Kapag hindi, halimbawa kasi guys, three days lang yung sinabi ko. So nilagaan nyo siya ng three days, hindi na po siya ma, hindi na siya nakakapagtampo na hindi mo siya inalagaan. So after three days, pwede ka na ulit humingi ng sumada sa akin kasi sabihin mo na lang sa akin na hindi tumama yung numero. Okay, so pwede natin yung palitan. And then, kapag guys talaga hindi siya uh, lumalabas, pwede po natin palitan. Try and try po tayo guys kasi nga po hindi tayo perpekto, hindi natin nakikita kung ano talaga yung lalabas na numero. Pero, alam natin yung mga sumada ng bawat numbers. Meron po kayong mga idea na kung alin yung mga susunod na pwedeng ilabas, meron kayong chance kasi nga marami akong tinuturo sa inyong mga tutorial na ina-upload ko dyan sa YouTube or di kaya sa aking pong Facebook page. Kung gusto niyo pong matuto ng magsumada guys, mas marami akong tutorial sa YouTube channel ko. Ayan, so ang YouTube channel ko naman guys ay sinasabi ko nga sa inyo, same lang po ng pangalan ko sa Facebook page. Ayan, kung pupunta po kayo dun sa Facebook page, ayan, so hanapin nyo guys yung mga tutorial ko doon. So napakarami doon, yung iba nga is mga trending pa, no? Nag-trending pa yung iba ko doon. So dito po guys sa Facebook page ko is wala pa naman ako dito kita. Kasi nga po nakikita naman ninyo na wala naman kayo nakikita dyan na commercial, o, diba? Pero doon sa YouTube channel ko guys, meron doon, uh, nakikita na ako doon, nagsasahod na ako doon. Pero guys ngayon, hindi ako nagsasahod doon kasi nga di ako makapag-focus na mag-vlog sa YouTube ko kasi binibigyan ko ng chance yung mga nasa Facebook page ko na nagsusubaybay. Ayan. Kapag halimbawa naman guys, hindi ko naman kayo ma-reply kaagad, wag niyo naman akong iba-block, okay? So, doon lang po tayo guys mag-focus kung ano po yung binigay ko sa inyo, uh, sumada, or mag-focus kayo doon sa binigay ko sa inyong pangalan kung saan kayo pwedeng mag-P M. Okay? So, yung Facebook page ko guys, di kayo, hindi kayo dyan pwedeng mag-P M kasi pwedeng hindi ko kayo dyan ma-replyan. So, dapat doon kayo sa Ella Quidor Lamadrid. Diba? Sabi ko sa inyo doon kayo mag-P M para kung sakali may itatanong kayo, so pwede ko kayong masagot. Huwag lang pong masyadong makulit. Ano? Kasi po magmakulit, ay hindi lalong hindi ko po kayo re-reply. Ayun. So, yun lamang po ang ibibigay ko sa inyo guys ng mga idea na para hindi kayo Malipasan ng panalo. So, alagaan ang numbers. Kung saan kayo humihingi ng taga-sumada, doon na kayo mag-focus sa nagbibigay sa inyo ng sumada. Kung saan kayo masaya or kung saan kayo komportable, so doon lang po kayo magpasumada. Huwag pong uh, maraming uh, hihingian kasi kayo rin po ang malilito. No? So, yan lamang po guys. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!